Ay, magandang umaga sa lahat. Ayan guys, mag-ayos ako dito kasi nasisira tong para-flush sa CR namin. Ito, sira to siya oh. Wala na. Kasi naputol. Okay, buksan natin. Linisan. Yan. So, improvise. Ito lang para mag-flush. Ito lang guys, ginagawa ko. Hilain mo na para mag-flush. Ayan na siya. Nasira kasi. Tanggalin natin to. Kasi dito, mahal kasi magpagawa pag ganito. Kaya tinitingnan ko lang kung kaya kong gawin. At tinitingnan ko kung makabili ba tayo ng pangpalit ng ganito kasi lahat dito pag magpagawa ka, mahal ang bayad. Kaya dito tayo matuto kung anong gawin natin. Ito siya, nabali. At buti na lang, nakahanap ako ng pangpalit nito. Nabili ko to doon sa Canadian Tire. Nabili ko to siya sa halaga ng $9 lang. At yun, sinusubukan ko kung pwede ba to siya ipalit. Ayan. At medyo ako nahirapan ng konti kasi hindi ako sanay ng ganito. Pero nung nakita ko, madali lang man pala palitan siya. Kaya ayan, hinaayos ko pa ng konti. Ayun, okay na siya. Hinigpitan ko lang. Ang medyo ako natagalan yan kasi yung medyo pahila sa tubig ay may konting clip, saka masikip yung kamay ko dyan, hindi siya maurong yung nasa taas. Kaya medyo siya masilan. At yun, tapos na siya guys. Ayun oh, makikita nyo. Ibalik ko na yung cover. Yan, makikita nyo, sinusubukan ko na medyo na siya umaangat yung tubig. At sinusubukan ko mag-flush, okay naman siya. At yan, tatakpan ko na siya ulit. Ibalik ko na yung cover para okay na. Maganda naman yung pagkapalit para ding original. Pero madali lang kasi masira kasi yung mga anak ko, minsan naglalaro sila dyan. Pero madali naman pala magbili ng mga accessories pag ganito. Dito kasi sa Canada guys, bawat galaw mo may bayad. Eh, kaya ikaw na lang matuto kung ano ang problema na mga ganito. Madali lang man to siya palitan. Pero yung mga major na mga problema nito, like sa tubig, hindi mo na galawin yan. Kailangan ka nang magtawag sa may-ari para mapagawa nila. Pero mga minor lang, pag makita natin na medyo okay, kaya yan. Kaya dito sa Canada, mahirap pag may masira ng ganun guys, stricto sila. At kailangan mo itawag sa may-ari. Pero mga ganito lang, hindi na ako magtawag sa may-ari kasi nakikita naman natin na kaya. At maraming salamat guys sa walang sawang pagsusuporta sa aking mga vlogs. Have a nice day everyone. Bye bye.